Sa mapagpalang araw ng uh, Biyernes, mga ka-agri. Magandang hapon po at uh, kumusta kayo mga ka-agri, mga ka-prepper? Si Tatang eh, siya yung nag-aararo dito sa may tinatamnan natin ng pakwan. Ito po yung first na try namin. First try natin na magtanim ng uh, pakwan. Pakwan na yung kulay green. Iba kasi yung pakwan na na tawag dito, pakwan na sweet sixteen, mga ganun. Iba naman yun. Ang pangalan ng itatanim natin ngayon is uh, tingin ti variety di mula tayo nga pa, sanja Su- sugar baby ah. Ay, sugar baby. Kulay green po yung kanya, yung balat ng pakwan na itatanim natin. Sama natin si Auntie, Auntie Carla, Auntie ano yun, si Pidnap. Eh, antay natin siya. Green. So ganito po yung style ng pagtatanim natin. Dalawang eras o aro na magkatabi, tapos sa uh, mga kulang dalawang metro ang gap. Ganyan po siya. Kapag tanim na po tayo kaninang umaga, ngayon tinutuloy lang po natin. Continue, continuation lang. So ayan po, yung mga nakakalat na <laughs> supot. Ito kasi eh, daanan ng kwanto eh. Ito na bandang kwan na to, katabi na ng ilog. Ito po yung bayog o kawayan sa tabi ng ilog. Guys, magsasummer na po. Andun na si Pidnap. So ipakita ko lang po yung uh, technique natin o diskarte natin ng pagtatanim. Santianing ang model ngayon. Ante, sikati ko ah.
Ya?
Modelo ti agi mula.
Wen.
<laughs> Hindi. Ayan, ganun lang po. Lagyan po ng abono dun sa may gitna at maghiwalay yung buto. Tapos uh, mga one meter. Isang metro dun din ha. one meter ang gap. Dalawa, dalawang butil kada one po, apat.
Oh, oh.
Ito yung buwan natin, diskarte natin. Guys, so tanim-tanim po muna kami. Yung abono natin is uh, Triple fourteen to yan lang. Ta, triple fourteen. Yung basal natin. Basal po yan. Ito po yung butil ng pakwan. Sama natin sila. Sila Auntie Carla, Auntie Kani, Auntie Aning at uh, Pidnap. Si Tatang ang nag one. So yan po. First try po natin ngayon ito. First try na magtatanim ng uh, pakwan. Ito medyo malapad yung gap dito. Hindi kasi natin makita yung ano, eh, yung lata na ginamit dun sa kabila. So tatry natin. Tapos itong gitna niya, tatamnan to ng tatamnan to ng mais na sweet pearl para hindi masayang yung space. Ayan guys, so magtanim po muna kami.